One, two, three. One, two, three, four.
Yung pala tayo i-dismiss.
So, hi guys, kakauli lang namin galing sa SM. Kumain kami sa Gerry's Grill. So, ito yung take out namin, yung tira namin. Pero, bumili din kami ng ano, tinapay. At ito guys, ang ano, lumpia tsaka bulalo ang dala namin na take out sa Gerry's Grill. So, isasalin ko dito kasi iinitin ko siya para may ulam pa kami bukas. At may baon din ako sa trabaho. Di naman ito mapapanis. At ayan guys, nilagay ko na siya. Iinitin ko siya. So, isasalin ko dito guys yung ano, yung lumpia. Ayan. Hindi naman ito napapanis. So, magbaon din yan si Princess ngayon kay dadalhin daw niya sa trabaho din. Magbabaon din siya. Ako rin, magbabaon din ako niyan. Tapos, ito yung tinapay na binili namin. Yan. Bumili ako ng toasted bread. Tapos, sliced bread. Ayan. Ay, di pala, ano, mamon pala ito. Mamon. Ayan, guys. At ito, guys. So, dito natin yan ipatong. Pati ito ipatong dito. At ito patong dito. Yan. Pinapatong namin yan, guys. So, ayan, guys. So, ayan. At itong tinapay, kay nagbili ako kanina umaga, nakalimutan ko kainin kanina umaga, kay nagchika-chika kami sa ka-workmate ko. So, nakalimutan ko. So, dinala na lang dan nakin. Tapos, kining tinapay, dugay naman eh, pero di na namo gilabay kay di pa man pan-os. Diara siya na. So, saka ito, wala laman. So, ito guys.